24 Oras.
7 katao ang inaresto sa pinag-igting na kampanya laban sa iligal ng paggamit ng mga sirena o wangwang. Kabilang po sa mga hinuli ang isang tauhan mismo ng Traffic Management Group. Nakatutok si Carlo Lorenzo.
Huli si Haji Undayag ng Traffic Management Group dahil sa pagpapatunog ng wangwang. Aminado siyang nangongolorum at ang wangwang malaking tulong daw sa pamamasada. Alam mong bawal yan?
Oo.
Ba't mo ginagawa kung alam mong bawal?
Wala eh. Eh, minsan kailangan eh, pag ano eh. Pag may traffic.
Si Ernesto Alcantara, isa rin sa pitong nahulihan kanina ng mga sasakyang may sirena.
Bali, nagulat lang ako dahil nalaman ko na bawal pala ito. Kasi nung binili ko tong kotse, bali kasama na siya.
Ang pwede lang pong gumamit ng mga wangwang at blinkers ay yung mga mobile cars, ambulance, fire truck, and the motorcade of the president.
Bahagi ito ng kampanya ng TMG laban sa mga iligal na gumagamit ng wangwang at blinker alinsunod sa Presidential Decree 96. Sa first offense, kinukumpiska lang daw ang sirena at blinker, pero sa second offense, maaaring ikulong ng hanggang 6 na buwan ang motorista o pagmultahin ng 600 pesos. Wala raw silang sasantuhin kahit pa maimpluwensya ang makabangga.
Yung may mga katungkulan, yung mga government executives, at yung mga pulis na gumagamit ng civilian vehicles, bawal din yon. Diplomatic cars, bawal din po yon. Yung, of course, ating mga mambabatas, bawal din yan.
Sa kanilang pag-iikot, pinahinto nila ang van na ito na may sticker ng TMG. Ikinabit daw niya ang sticker para Bakit po kayo merong sticker ng TMG?
Iwas huli. Binigay lang sa akin kasi ito eh. Binigay, kinabit dito.
Agad itong pinatanggal sa driver. Panawagan ng TMG sa mga motorista, sumunod na lang sa batas trapiko. Carlo Lorenzo, nakatutok, 24 Oras.